Alam mo ba, ang mga sports noong medieval era ay tila legal na paraan para mamatay. Narito ang pinakamalulupit. Number 3, mob football. Buong baryo ang naglalaro nito at unlimited ang mga players, walang rules, at goals na milya ang pagitan. Maraming nadudurog, natatapakan, at nalulunod sa ilog. Paulit-ulit itong sinubukan iba ng mga hari. Number 2, bear baiting. Isang malaking oso ang itinatali sa poste, tapos pakakawalan ng mga gutom na aso para magpatayan. Ginawang aliwan ito ng mga maharlika at maging si Queen Elizabeth I ay paborito ito. Number 1, Quintain jousting. Tatakbo ang kabayo ng sobrang bilis habang nakatuon ang kabalyero sa umiikot na target. Kapag nagmintis, ang umiikot na weighted bag ay tatama sa kabalyero at malalaglag ito mula sa kabayo. Madaming namamatay dahil sa nabaling leeg, basag na bungo, at durog na tadyang. Minsan, mas delikado pa ang training kaysa sa aktwal na labanan. Like and subscribe para sa mas marami pang nakakagulat na facts mula sa kasaysayan.